Ayan. Ay, <laughs> ayan, nagulat ako sa notification. Yan, sa dahil, dahil nga sa ano, hindi ako naka... Pumasok din naman ako kaso mga ano lang, uh, konting oras lang ang pasok tapos eto, tuloy-tuloy pa rin yung ganitong ano, ganitong lakas ng ulan. Hapon na din lang. Pag uwi ko dun sa bahay, sobrang basang-basa ako. Kaya, eto, ah, uh, muna tayo ngayon. Up, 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 wag, wag. Bitawan mo. Bitawan mo yan. Bitawan mo. Bitaw. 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 Mm, mm, mm. Bitaw. Bad, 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 bad. Huwag ganyan. Di bale, ano, kukuhanin ng ano ng pusa sana to. Yan o, napiprito kasi ako ng isda. Ah, uh, sinoban. Yan. Di bale, yung odor kasi nito, ito, yung pinaglagyan ng ano ng pan ng isda. Siyempre, maamoy na ano yan ng pusa. Eh ngayon, yung pusa, ikakalat niya kasi yun. Kaya naman, kinuha ko para pigilan siya. Yan, cooking muna tayo.
Ne, ko ay nga data ko na.